Hello po mga kalingap at mga kaibigan, mapagpalang araw po ang bawat isa sa atin, naway nasa mabuti po tayong kalagayan saan mang dako sa mundo tayo naroroon. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panunood at pagsuporta sa aking munting channel. Huwag po tayong makalimot mag-subscribe kina Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlogs, at sa akin na rin po, huwag po tayong mag-skip ng ads upang sa ganon ay makatulong din tayo. At ito na nga po, dinalaw nila Kalingaprab sila Rheina at Lolo Nestor upang kumustahin kung ano na ang kalagayan ni Rheina. At dito galit si Lolo Nestor sa mga bashers, naglabas siya ng kanyang saloobin. Panoorin po muna natin ito.
Marami sir akong nako-comment na narinig na pag nandun si, si, si Nene, mapunta lang daw ako doon, hingi ng rasyon.
Mm.
Ngayon, kukunin ko naman si Nene, pupunta ako dito. Ang gusto ko lang sir, mga pasalubong daw ninyo. Hindi sir ako mukhang pera sir, kaya-kaya ko sir magtrabaho kahit anong.
Kumbaga, kumbaga lahat na lang ng ginawa nyo, mali.
Lahat ng comment, puro kayo yan sa akin sir.
Kaya nga po, oh,
Binabaliwala ko lang, masisira lang sir ako kung isipin ko yun.
kaya nga po pansin nyo tayo.
Kaya wala sa akin nakakarinig sir na mukha.
Mm.
Hindi nilalabas pagsipag niya ni tatay.
Ay, wala po. Ay, sus ko. Lahat ng nanay ko, mga kuwan ko, tinutulungan ko pa nanay ko.
Mm.
Wala sa akin, sir, masasabi. Ako, sir, kung mabait sa akin, sir, mabait din ako, sir, na mukha. Wala ako sa akin maririnig na kung ano ni sir salitang masasakit. Akong comment, sir, ang marami akong comment na, react, na narinig sa akin na gano'ng masasama, sir.
Mm.
Sa ibang tao, mga nakapapanood sa YouTube, sasabihin akong gayon.
Mm.
So ayan po, narinig po natin ang sinabi ni Lolo Nestor, kapag si Rheina daw ay nasa poder ng Kalingap ay pupunta lang daw si Lolo Nestor doon para humingi ng ayuda or rasyon. Kapag nasa poder naman ni Lolo Nestor si Rheina ay pasalubong lang daw ang habol nito. Masakit din yun para kay Lolo Nestor. At ito pa, ituloy po natin.
Sabi, sir, oh, ganito, sir, ha, huwag ka, sir, magagalit sa akin. At siyempre, para ilabas ko lang sa malang loob ko, sir.
Mm. Opo, sige, sige, labas niyo po lahat.
Mapunta ko, sir, sa inyo. Maraming nagsasabi, sir, na pag napunta ka doon, di ka malang intindihin. Pag susundin mo si Rheina, di ka ni-entertainment kung nasaan si, si Rheina.
Mm.
O naro si Rheina, punta man, sundin na. Masakit, sir, sa akin.
Mm.
Kalooban, alam ko, sir, sa inyo, natulong kayo. Dapat, sir, tulong lang sa mahirap talaga. Hindi magsasakit ng mga salita, baga, sir. Sama, sir, dito ay wala akong kaway. Mabait ako dito, sir. Dala, sir, ako nagkaka. Mabait ako, sir. Pero pag awag nila, sir, akong kakoy, wala naman kayo, sir, sa akin marinig. Mga react lang, sir.
Ano ito sa mga comment, ano? Para ko sa
Sabi ko baga, sir, sir, simula, simula hanggang katapusan kayo, sir. Pero marami, sir, nagsisira sa akin.
Ay, wala- sa sir, kung titirahin ko naman, sir, ma, sino mag-aalaga pa sa apo ko? Wala naman, sir, mga alaga yan, kundi ako lang. Easy lang ako, sir. Nababagayan ko sila. Na, ako ang nagpapakumbaba, pinapasensyahan ko, sir. Ma.
Kaya galit si Lolo Nestor sa mga bashers at inilabas niya ang kanyang saloobin. At hindi naiwasang umiyak kung sa bagay kung totoo man yun or hindi, talagang masakit pakinggan. Pero sana bawas-bawasan din natin ang pambabash kay Lolo Nestor. Dahil kawawa din yung matanda, matagal nang nagsakripisyo si Lolo Nestor sa pag-aalaga kay Rheina, na kung tutuusin ay mas may karapatan ang nanay ni Rheina na mag-alaga sa kanya, pero nasaan ang nanay niya? Pinaubaya kay Lolo Nestor ang obligasyon niya bilang ina. Nakakapagtaka lang kung bakit matagal gumaling si Rheina. Ituloy lang po natin ang pagdadasal para tuluyan ng gumaling si Rheina. Maraming salamat po sa inyong lahat and see you in my next video. God bless us always.